Yung gusto ninyong sipain si Inday Sara, na mai-impeach ninyo, baka kayo masipa. O, bago pag-usapan po natin yung sipa-sipa, pakinggan po muna natin yung itong taong ito. Namulat. Marami nang namulat sa ating bansa ng mga ordinaryong Pilipino. Tingnan mo ha. Pakinggan po natin yung komentaryo ni Sir. Ang ganda ng komentaryo niya.
Huwag mo nang likutin, diretsahin na natin.
Diretso lang tayo, Inay.
Ang hearing sa Kongreso is out to demolish the main opponent for 2028. Malinaw pa sa sikat ng araw yun.
Yun.
Kasi there's a big disparity between the OVP confidential funds. Not that I am tolerating that. Against din ako dyan eh. Pero yung 90 billion na diversion ng funds, ni isang balahibo wala man lang tumayo para doon.
Oh. Tingnan mo! Sir, palakpakan natin si Sir. Sir, doktor pala to. Tony Leachon, palakpakan natin. Tumpak! Oh. Yung mga investigasyon ng mga buwaya sa Kongreso, diversionary tactics lang yan laban kay Inday Sara. Puta, 125 million laban sa 90 billion. Wala man daw tumayo na balahibo eh. Balahibo ni Palaka tumayo. Binayo ng bagyo. Kaya may ayuda araw-araw. Sa PCSO, araw-araw panalo si Palaka. Simpleng logic, guys. O yung mga bubonistang tanganistang supporters ni Ngagba. Oh, sige na, sige na. Question niyo yung 125 million ni Inday Sara. Pera man ng bayan yan. Wala tayong problema dyan. Pero itong 90 billion pesos sa PhilHealth, nasan? Flood control projects, 550 billion, nasan? Maharlika investment scam na 75 billion, nasan? Puta, ang dami nating hinahanap na bilyonis. Real talk po, sir, yung sinabi ni Dr. Tony. Halata. Ah. Kaya nga, oh, hindi na demolish ang mga Duterte. Until now, nakatayo pa rin eh. Kasi, oh ito, hindi pa naman ho siguro nasiraan ng ulo si Doktor. No? Na sinabi man niya maliwanag na diversionary tactics yung ginagawa ng mga buhaya sa Kongreso laban sa mga Duterte kay Inday Sara.
O, kakalabanin na naman ninyo si Doktor. Yun naman talaga ang nakikita natin. Wala nang iba. Tuloy, Dok.
So, every day, tinorture yung OVP confidential funds, ginang up, di ba?
Hmm. Hmm.
Pero doon sa 90 billion, wala nakialam sa lower house.
Na walang gumagalaw.
Di ba?
Hmm.
Oh, sa taas, ganun din.
Hmm.
Di ba? Sa taas, ganun din ang nangyari. Meron kang pogo, may Alice Guo ka, meron kang ganito.
Oo.
Pero wala nang imbista sa 90 billion.
Hmm.
Wala. Sa Blue Ribbon, dapat Blue Ribbon yan eh.
Yung selective.
Blue Ribbon Committee yan eh.
Oo, correct.
Meron ba nag-imbestiga? Wala.
Wala.
Hmm.
Meron lang sa Senate Health Committee, pero hindi siya kasi Blue Ribbon eh. Graft and corruption eh.
Mm, mm. Hmm.
Ang role ng Health Committee doon eh para palawigin ang ating benepisyo na nagagawa naman.
Hmm.
Nagagawa. Meron pala, lumaban sa lower house, Wilbert Lee.
Hmm.
Dalawa yan pala.
Hmm.
Congressman Rufus, yung Wilbert Lee, nakipag-agawan pa nga ng mic.
Oo,
Dahil
Yeah, I remember.
naalala ko yun, oo, tama.
Siya pala yun. Yeah, okay.
Oo, yun pala yun, oo, oo.
oo, kasi nakikipaglaban siya na dapat i-increase yung benepisyo.
Oo, oo, kasi ayaw siya pansinin, eh.
Oo, pinatayan ng mic eh.
Oo. Mm.
Oo, nung pinatayan ng mic, nahimatay kunwari yung isang kongresistang babae.
Mm.
Oo, nang ganyan.
Ah! Oo, oo.
<laughs>
Tapos nagkaroon ng ethics committee na ganyan eh, na ganyan.
<laughs> Oo. Oo, oo, oo.
Oo, tapos na ethics committee siya.
Hmm.
Yeah, talaga, oh.
Oh.
Oo.
Sige, patungan kita ng konting paso.
I know, but my question is, Doc, do you think it's intentional as a way to cover up these, very
Hmm. Hmm.
Oo naman, isang massive smoke screen.
important legislation?
Tawag dyan smoke screen.
Hmm.
Para nakatutok ka doon sa kunyari eh, corruption na maliit na yan. Oh, at tayo galit yan sa accountability and oo, oo, pero 120 million tsaka 90 billion.
Oo, oo. Mm. Kailangan 'yan, eh, oo, kailangan natin pansinin, eh, oo. Oo.
Diyos ko naman, ano ba?
Oo, layo, layo, oo.
Oo, elephant in the room.
Parang kulangot na kulangot.
Oo, layo.
Ang layo talaga. Palakpakan po natin si Doktor nga. Gusto ko yon. Ito yung hindi naintindihan ng mga bobonistang tanganistang mga supporters ni Ngagba na piso na lang ang dangal. Ano ba kasi yung dapat imbestigahan? Yung 125 million? O yung mga bilyones? Hoy! Chihuahua! Kapitbahay ni teacher ito sa akin na kalahati aso, kalahati buhaya. Aw, aw, eh! Hindi, ito yung hindi ko magits-gits talaga sa mga trolls, sa mga Pilipinong tungaw. Ba't na naman galit na galit kayo sa 125 million pero hindi kayo galit sa 90 billion pesos?
Smoke screen, panakip butas, diversionary tactics. Hindi galit sa 550 billion pesos, animal talaga, no? Ano bang klaseng mga utak mayroong mga Pilipino ngayon? Nahawa na rin pagiging polvoronic, Addictus Benedictus. Oh.
Walang nag-iimbestiga.
Ang ibig sabihin mo, Doc, wag naman kayong selective. O sige, hayaan namin kayong magbangayan dyan sa mga baho nyo.
Correct.
Pero, wag natin palampasin itong 90 billion na pera ng taong bayan na hindi lang pera ng taong bayan, Doc, ha, ang sa akin ha, ito yung ginagamit para sa kalusugan ng taong bayan na karamihan sa atin po walang kakayahan magbayad para sa ating healthcare.
Mismo.
Doc.
Oh.
Tama yan. Kaya ang feeling ko yung Kongreso tsaka Senado, ang puso nila eh wala sa puso ng tao.
Oo.
Ang puso nila eh nasa kapangyarihan at influence at tsaka power.
Correct.
Nasa pusod.
Ang gusto nila palawigin, oo.
Nasa pusod lang. Oh, wala sa puso.
Wala sa puso, nasa pusod.
Animal, ah. Walang mga puso, nasa pusod. Power tripping, ha? Kasi nga sagabal. Sagabal itong si Inday Sara. Sa kanilang pangungurakot. Eh, binisto nga ho sila ni Inday eh. Naglatag si Inday ng mga ebidensya tungkol kay Ko. Sa mga palusot na budget. Ganun katindi ho. Sagabal kasi mga Duterte talaga sa kanilang kaligayahan. Kaya sinampal si Inday ng 125 million. Ang mga Pilipino nakatutok sa 125 million. Pero yung pinakamalalaking isyo, putang ina, natabunan eh. Yung bilyonis na korupsyon, trilyonis na korupsyon, hindi na ho napag-uusapan, nakatutok kay Inday Sara eh, sa mga Duterte. Kasi nga, sikat ang mga Duterte. Mga pag-usapan mo tungkol sa mga Duterte, manira ka lang, sa mga Duterte, trending ka kaagad. Palakpakan natin si Doc Tony. Ganyan sana eh, ng mga tao. Ayan, parami ng parami ng gising, marami na pong nagsasalita.